Ganda dito guys. Worth it yung babayaran nyo. 25 dirhams ang malaki at yung bata 15 dirhams. Ayan. Sobrang, sobrang ganda. At saka hindi mainit ngayon. Ayan. So yung 25 dirhams and 10 dirhams. Ayan. Dyan yung aquarium at doon naman tayo pupunta sa kabila. Yung museum. Ayan. Ang ganda dito guys. As in. Doon naman kami nag-fishing. Ayan. So may ano din guys. May playground din dito. So, ay teka lang ha. Kasi si Sam tumakbo na. Ayan. Sana makapunta dito yung mga friend ni Sam. Si at ease. Ang ganda. Yan. Ito yung museum dahil guys. So sabi doon ni ate yung receptionist. Ang friendly pa ng receptionist nila. Ano. Kasali na daw yun sa price yung museum. Ayan. Yan. Sharjah Maritime Museum. Yan. Oh, museum guys. Let's go na anak. Go. Up. Here. Ayan. Ito lang makikita nyo dito. Yung Ancient Sea. Ayan. Rock and Fossils in Arabia. Ayan. Ito yung nakikita nyo sa ano. What happened? Come here, come here. No, walking fruits of this. Ayan. Ayan. Ito yung makikita guys ha. Ayan. Ito pwede kayong umupo dyan. Ayan. So, dito tayo sa main gallery guys. Ayan. Sam, slowly Sam ha. Don't touch anything. If you break. Ayan. Mga bangka, mga dating bangka na dito guys. Ayan. Bagla. Tawag sa bangka na to, bagla. Heavy duty. Ayan. Ayan. Sharjah's Bagla. Ay, ayan. Yung bata, oh. Nag-e-enjoy. Ay, ayan yung paggawa ng ayan, mga gamit nilang tools.
Gamit nila ng ano, ng mga tools, guys. Yan. Ito yung bangka nila. What's that? Ayan yung dates. Is that the dates?
A date.
Ito yung fish trap nila. Ayan. Net. Do not touch anything, okay? Because this is an art. What's this? A museum. This is for, oh, see, this is the old boat. The simple boat. Ito yung pinaka, sa amin, baroto tawag dito namin.
Uh-oh. Uh-oh.
Grabe, oh. Ayan talaga yung actual size ng totoong bangka nila, guys. Ang laki. You walk only, bala, because no one is running here. Yeah. Ito yung, ay. Yan, ano sila dati ng pearl. Closing the deal of an pearl were both also. Ang gamit nila.
You don't fit your hand?
Kasi si Sam takbo ng takbo. Ang kulit-kulit. Mag-exit na tayo. This is the exit.
Get this one.
Change. Tapos na kami guys sa Sharjah Aquarium at sa museum. Babalik na kami kay Mister. So, talagang worth it guys. Maganda. Maganda para sa mga bata yung lugar na to. At saka, very affordable siya. Compare sa ibang, Sam, no Sam! Compare sa ibang mga aquarium na pupuntahan. Let's go na! Dali na ito, Baba! So, ayan. Ito yung Sharjah Aquarium. Yan. Ang sarap dyan tambay-tambayan. Tapos, kung galing kayo sa Dubai, dito kayo mismo bababa. Mag-aano kayo, mag water taxi, yung sa RTA, RTA ba yun? Bababa kayo ata sa Marina or sa saan pa ba? Marina lang yung alam ko eh. Pero marami yung Station eh. Yun. So, pupunta na tayo kay Mister dahil siya ay andoon nag-fishing. Kami guys sa aming pinag-fishing. <laughs> Ang daming tao ngayon. Ayun. Yan. So, hahanapin lang namin si Mister. Ayun ata siya. Dahil ang daming tao. Kasi ano dito guys, ang area na to is, ito yung legal na area na pwedeng mag-fishing yung mga nag-fishing, <laughs> ang mga gustong mag-fishing. Yan, madjas na yung Mamzar. Ayan na yung sa kabila doon. Kita nyo yun. Mamzar na yun. Ayan na si Mister. Ayan. Yung tura-tura niya. Ba! Eh! Your fish! Ah, the squid again? Na kami ni Sam. Sa aming pinag-fishingan. Yan. Ayan si Sam. Si Mister. Uuwi na kami. Nakahuli siya ng squid. Dalawa yan. Pero yung isa is nakuha ng pusa. <laughs> So, nagpe-prepare na yan siya para uuwi na kami. Kasi may school pa bukas si Mr. Sam. Say goodbye na. Sam.
Bye.
Look at here. Look at here, Mama. The camera. Ay, nako. Siya naghahawak niyan, guys. Uwi na kami.